Puno na yung lalagyan na natin. Pauwi na muna natin yung mga roho, no? Pauwi muna yung mga roho para may paglagay yung mga tilapia. At sa magandang morning fishing na naman sa atin ng mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. Today, kompleto yung Team Malansa. Yung ating import from Novaliches. Kuya To! Long time no look. Ayan.
Hello, good morning.
Ayan, si Utol pa. Ayan, si Kuya To from Novaliches. Good morning, good morning si Utol. At sa yung nagpapaborito niyang suksok na sulok, ayun, si Kananay. Betchay TV, no? Yan, ang spot location natin, Kandating. Ang babaw ng tubig. So, humarvest dito sila Kananay ng ano, no? Kasama ang kanyang forever jowa. Si Emil, humarvest sila ng roho. Pero sila amang roro at tayo, tatarget tayo ng ayungin tsaka ng tilapia, no? Gilid-gilid lang tayo. So, sana palarin tayo sa araw na to, no? So, stay tuned muna mga katoto kung anong magiging resulta ng araw na to. First catch na si Utol, no? Dory, tol! Dory yan. First catch si Utol, Dory, no? Kaya lang medyo itmol, itmol. Pwede na yan. First time niya makahuli ng Dory, guys. Yan ang gusto niya talagang targetin, Dory. Ang huli natin, guys. Tilapia ka sana. Nasa gilid tayo. Ay, roho. It's a roho na sino, guys. Wala kang galang sa kapatid mo, ah. Buti na lang si Manto is always ready, no? Yan. Gilid na doon, guys. Ayan. Ay.
Isang pamilya.
Ayun lang. Sige na, sige na. Kaya ko ilagan yun, guys.
Yan na, halika dito.
Relax, relax. Relax.
Ay, malaki. Malaki.
Ayan, guys, pagod ka na. Lapit mo yung panalok mo, guys.
Nasa tabi lang, guys, nasa tabi lang.
Malaki, guys.
Ay, ang galing manalok, guys. Sinasalubong ko na sa'yo, guys, eh. Yan. Natuto rin, guys.
Malaki.
Sa roho na sino?
Na lang si Manto, may dalang panalok, no? Hindi na tayo masyadong pahirapan ng mga roho na to. Mga alanganin lang sila, pero ang lalakas. Mga game fish kasi. Spell game, wag na lang. Roho na lang. Roho na naman, guys.
Pangalawang gabi, pangatlo, 600, 500.
Yang.
Yung sunod na gabi, dalawang gabi naman, 200.
Bakit?
Talo. Oh, malaki. Nasaan yung salok mo?
Ito.
Boy, oh, nakuha ng lumayo. Come on guys, kita na dito guys. Kita na sa muktok dyan. Nakagilid lang tayo pero ang lalaki ng roho. May gitna pa. Tumabit pa ito isa. May huli pala din itong maliit eh. Tayo sa malaki.
Kaya naman pala hindi maano yung isa niya eh. May huli eh.
Ang lakas.
Hindi lalakas yung kalakas ng gamit mo.
Ang lakas talaga ito guys. Ayan na, pagod na. Lilit lang ng mga taga niyan eh.
May pwesto mo naman si Kuya To dyan.
Ay! Ay!
Eh, dito lang ako.
Ay! <laughs> Natuto rin sumalo guys. Pangalawa na natin. Kaya mga roho no. Harvest ni Kanana ito nung kahapon.
Vlog ko na kahapon niya, kaya ayaw ko din.
Ay. Mga half kilos lang pero ang
Talaga panay naman ah.
Diyan, may pwesto niyo.
lalakas. Problema, ang liit ng ating lalagyan guys, no. Tapos puro ganito mahuli natin. Buti nga guys, kinakaya ng number 5 natin na taga, no. Nakadrag kasi tayo. Guys, gumilid itong mga roho na to guys.
Mag-agis ka ba naman ng tip talaga?
Ako na naman.
Panalok guys. Panalok yan. Eh, magandang trabaho mo dyan.
Bumungkal.
Magsalok. Eh,
Yung sabit.
Sabit? Oh, wala.
Malit lang.
lang na roho.
Hindi gano'n nakatagal.
Eh, maliit lang. Maraming salamat po sa ating backup na taga-salok. Guys, pagka puro ganito huli natin guys, mapupuno agad yung ating lalagyan.
Talaga ako tutulog na yun eh.
<laughs> Alala to, hanggang 5 piraso lang to, puno na yung lalagyan natin guys. Puro ganito. Malaki to guys. Ayun, sumirit na sa gitna. Diba, tumakbo sa gitna.
Hindi ka na yung guitar, hindi ka papalit.
Ha?
Na.
Eh, kumakalabog yan. Mas malaki-laki to yan. Naku po, huwag ka dyan sa kanan. Dito ka lang sa kaliwa guys. Mananabit ka pa dyan guys. Umalis ka dyan. Eeeeh! Ayun na sa kabila.
Doon na. Andun na. Andun na.
Eh, Mel. Ah, sa gilid na lang, Mel. Sumabit pa naman sa gilid. Naku po.
Sumabit ba?
Sumuksok na. Sumuksok. Malamang nakawala na yan. Ayaw na kumilos.
Ere, hila mo.
Nandiyan ba? Ayun, yun.
Wala ng konti para lumigaw.
Alalayan mo na, Mel.
Teka, mapin mo ko.
Nandiyan, nakasabit na siya, Mel. Eh, nasa gilid na lang, Mel. <laughs> Sa kote mo na. Ay, nakasabit yung pamingwit. Iilag mo yung ano. Yun. Yun, tumakbo na sa ano. Tumakbo na ulit. Eh, come on. Eh, gumigilid na naman sa'yo, Mel. <laughs> Ila, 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 ila. Eh!
Yun na naman. Andito ako eh.
Dito na, Mel. Laki to eh. Oh. Ayan, oh, pula. Ay, gigilid ka sa gawi-gawi mo na lang dyan. Huwag kang tumigil sa pamingwit naman to. Sasabit ka. Ayan, mapula yung ano, buntot eh. Oh. Ayan na, pagod na.
De.
Ayan na, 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 ayan na. <laughs> Bumalik pa. Ayan na, ayan na. Isang buwelo ulit. Pasalubong sa'yo. Lakas pa.
Lakas.
Ito na, come on na. Ayan na, ayan na, ayan na, Mel. Papupatay ko na sa'yo dyan, Mel. Ayan na, Mel. Salubong, Mel. Salubong. Yo!
Wala.
Alright! Tagal din ng laban yan, no? Boundary na yung lalagyan, guys. Puno na. <laughs> Ito, mahirap sa malit natin lalagyan.
Kalalapad yung kanyang
Puro ganito pa naman ang dumadalig, guys.
kalalapad ng kanyang lukao.
Ang lalaking ayungin nito. <laughs> Boundary tayo sa lalaking ayungin. Unang bakbakan, guys. Puro na <laughs> nilagyan natin. Puro roho. Tayo tayo dito.
Maagang magbabalik
Anong paglalagyan? Ayan, sabi kasi lipat, lipat.
Hindi nagpalit eh.
Huwag ka dyan, guys. Lumapit ka na konti. Layo na.
Wala na. Sumabit na.
Huwag ka sasabit dyan, guys. Mahina itong tali nito.
Eh, sumabit na. Sumabit.
Gumitna ka, guys. Pumasok sa water lily. Pumasok sa water lily. Hintay pa tayo lumabas ito.
Dadali ka pagka lumapit na yung man ka dyan.
Ayan, makalabas siya dun, no? Sabi nyo kasi lipat, ayan.
Hingin mo kasi, tuloy lumipat na sila, lipat ka.
<laughs> Lipat niya. Hintayin muna natin makalabas na sa may water lily, no, guys. Ayun dun. Andun siya.
Lumipat?
Sumibad agad sa malayo. Roho na naman to.
Narinig.
Narinig yung paglilip.
Tayo na lang natin siya makalabas doon. Ano, ito na naman sa kabila. Wait lang, wait lang, panalo.
Panalo, panalo.
Wait lang, wait lang. Salukin natin, salukin natin. Sa ating guys na, sa labas ito, malaki-laki ito nahuli na doon.
Hindi, kaya.
Wag, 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 wag. Salukin natin. Pinatatalon-talon mo pa. Gugulo. Ay, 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 ay. Baka maputol. Boom.
Oh, dalawa pala nakahuli eh. Dalawang pamingwit.
Excited kayo eh. Hindi pa rin makalabas-labas yun sa atin guys. Parang siya nagwawala.
Kasi sumabit mo eh.
Ang ganda yung pagkakasabit nito. Ayan, eh. Pagod na pagod na siya sa ilalim.
Yeah, boy. Good shot. Lapat yung tilapia niya ka to.
Kuhanin ko lang to.
Nakawala.
Lapat yung tilapia.
Dito rin makakaporma tong isa natin guys. Andun pa rin yung isda, no? Malaki to. Nasa may sabit. Waiting pa rin tayo dito.
Napapasuyo nga ako nung ano, yung lagayan na.
Alin? Oh, ito.
Lapat yung tilapia ni Nanay Kato. Ang sayang.
Hmm.
Sayang.
Ay, iba na naman. Hindi pala yung nabunot.
May taga ata isa na yun.
Guys, lusungan na natin to guys. Di makakapamingwit ng matino.
Ay, ito.
Tumututok mo lang sa akin yung camera ko na, Mel.
Bullshit. Sige. Wait lang guys. Huwag ka muna baga ng babab guys. May higad ka sa likod.
Oh.
Hindi.
Isa pa, isa pa. Meron pa oh.
Ha?
Daming higa dito pa oh.
Lusong na.
Oh. Tawag na namin ah.
Nakukuha ko ng camera ko, Mel.
Hindi, para...
Doon ako, dito lang, sa kabila muna.
Bagay, kumakagat na pala dun.
Kinikilabatutan ako eh.
Wow! Oo na naman! Hindi, ano? O, pera niyo ako sa alok mo kanon. Iwasan na nga kita eh.
Yun.
Kaya yan, kaya.
Ako ang pera ninyo na nasalok, guys.
Oh guys. Ah. Then, oh, sasalukan mo na yun nandun.
Uy, tumatakbo ka na naman sa dulo. Guys. Ano?
Nakakahirap naman kayo. Ano kayong kabalo? Yeah.
Ang kulit.
Oy, pera muna salok!
Wait lang.
<laughs>
Sinabi na wait lang.
Yun.
May hahagis ko kaya may laman.
Dito ako, walang higad dito eh. Hindi kasi ipil eh, no?
Yan naman eh. Para naman ito ka, kanina pa to. Hindi siya nakakawala. Ay, masalimot. Sagot tayo ng gusto ng isa na to, guys. <laughs> Pinalusong po tayo. Di ba babaw lang na? Di siya nakawala sa number ano. Ay, dito lang siya sa gilid oh. Sa baba siya tinamaan ng maliit na hook. Hindi siya inano. Hindi siya nakapalag dito sa napakaliit na hook lang oh. <laughs> Number 5.
Dalawa yung hook mo, to.
Pang-ayungin. Sasalukon nyo pa eh. Ang lakas nga pala ng gamit niyan.
Yan, sakto-sakto nakatanggal.
O natin taga, hindi. Muulan ng roho, guys. Malaki ba? Malaki? Ang lapad, guys! Ay, likod pala to. Ayun yung isda.
Guys, ang lapad.
Lapad ng likod.
Ayan, ayan.
Ang lakas kasi ng bingwit nito eh. Oh. Talagang di na kailangan ng salot.
<laughs> Ay, sumot!
<laughs>
Kaya ako.
Bye kayo ah.
Dami.
Umuulan ng roho, guys. Ay, iba dyan, yung kapitbahay.
Kakarami na guys.
Kapitbahay!
<laughs>
Hanggang panood na lang ba yung kapitbahay? Bug.
Kapit guys.
Right! Oh. <laughs> Pagkakataon na.
Panarok. Panarok.
Asan ba? Panalok nga yan, panalok. Ay, malaki tong kanya. Wag, wag. Paguri mo muna. Guys, paguri mo muna.
Drag, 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 drag.
Drag, malaki. Mapula.
Drag, ski.
Yan, panalo kaya. Malaki to. Ang pula-pula. Sulit naman pala siya. Uy! Alright, naapi-api nyo ha. Ano kayo, ha?
Ako, sumuhot na. Uy, naku, sumuhot na. Oh.
Nay, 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 nay. Angat, angat konti, angat konti. Ay, ang laki, parang bata.
Ayun.
Sabi sa inyo eh.
Naapi-api nyo yan eh, oh.
Di pa ako nadapa. Nay.
Oh, ito.
Angat, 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 angat. Ayun na, ayun na.
Tanggalin niyo yung mga padwas niyo!
<laughs>
Mag-aahon tayo eh.
Ayun na.
Yan na.
Shoot!
So, yahoo!
Yun! Grabe. Ano masasabi, guys? <laughs> Nagising yung kapitbahay!
Yan na pala sa ako ni.
Sabi sa inyo eh.
Huwag lang kayo maingay kasi, oh.
Ang laki oh.
Mainipin lang kayo eh.
Ang laki.
Papadala naman sa Saudi Arabia yung camera niyan, yung ano, shoot. Laki, guys. Arang bata na.
Guys, laki guys.
Ayoko na kahit malaki.
Ang liit nung taga ko.
Ang liit ng taga niya, no? Ang laki nung nahuli niya. Dali niya yung pinaka-inahin. Okay, pose.
<laughs> Pose. Ang ganda eh. Dali po.
Dali lang po.
Guys.
Nabuhayan ng loob.
Ooh, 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 love you.
<laughs> Ang masasabi sa asawa?
<laughs>
<laughs> Hindi na mapapalo, guys. Bong naman na. Pwede na yan. Four finger.
Ayun, yun.
Ah, sige, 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 sige.
Wala, wala.
Relax, kalma.
Wala, kalma.
Kalma, kalma. Gumising, sunod-sunod, guys. Woohoo!
Oh, pangkat nag-aahon, bati sa asawa.
I love you!
<laughs> Yan na naman, pinwersa na guys. Ay, panalok, malaki. Malaki guys, guys, alokin mo guys. Ayun na, sumabit na guys.
Okay. Buto lang, isa lang. Ah, wala.
Kaya.
Hindi, maliit lang yung taga dito.
Maliit yung tagaya, salokin mo na. Angat mo na lang na ganyan. Oh. Bati na sa mga natutulog. Oh, nagsigising na po.
Ay, gising!
Nagsigising na, umuulan ng roho.
Umuulan po ng roho. Oh. Sus!
Ah, tilapia na rin tayo guys. Yung paatras-atras na ganun. Tilapia yun. <laughs> Nabuhayan ng dugo sa tilapia. Nirereklamo na si Kananay. Wala daw drug yung kanya. Walang mercury drug. Walang mercury drug.
Laki eh, oh.
Lapit.
Lapit mo na lang.
Ay, kapula pa naman. Guys, jumbo pa naman. Alalayan mo lang, hayaan mo bumabaluktot lang yung ano mo.
Kaya nga, oh. Hinahayaan ko na nga lang bumabaluktot eh, oh.
Yan, yan. Yan ang diskarte dyan.
Kaya nga, oh.
Lapit, Mel, Mel, lapit, Mel.
Ay, mahaharangan ko yung camera mo.
Okay lang yun.
Ay, ay, malaki. Sila ng kay... Ay, mas malaki sa kay Katoto. Ang laki.
Ayoko to.
Niilagan niya pa naman, guys.
Iniilagan ko, guys. Oh.
Niilagan niya.
Kuha, kuha, kuha!
Ayan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na!
Ayan, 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 ayan.
Ay, Diyos ko, Lord.
<laughs> Yes. <laughs> Another baby.
Yung mga iniilaga natin, guys, yun yung <laughs> nakukuha natin.
Sila ng baby.
Grabe. Yan, nakuha na natin yung tamang diskarte para hindi tayo magpatiran. Sabi nga nung asawa natin, wag puwersahin.
Kwa, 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 kwa.
O, wala tong drug, pero naahon natin, oh.
Ano ba? Ah, sila ano kay Katoto. Ahu, ahu. Ayun.
<laughs>
Ahu, ahu.
Yan.
May baby na si kananay.
Tapos may...
Umuulan talaga ng roho, guys. Wait, talong-talong ka pa. Late lang, oh. Lakas ka na. Bitbit ka na. Malaki lalagyan niya. <laughs> Hindi na, tanggal na. O, reklamo na naman sa wala na naman drug. Wala na naman mercury drug.
Ay, tilapia!
Ay, tamo naman.
Pinahirapan mo pa ako, ah. Ay, nako.
Another roho na sino na naman. Ano guys, ginagawa ka na lang talagang tagasalok?
Ayaw ko nga kasi eh.
Mga iniiwasan mo, oh.
Tilapia na tayo guys.
Yung ganun mo.
Nabuhay na ng loob guys.
Yan, hindi ganyan. Pag ganito, yan, pag ganun.
May taga na dyan.
Another tilapia tayo, guys. Ikot-ikot, hilo ka ngayon. Ang laking tilapia huli ni Utol, mamaw. Mel, yung ano mo, Mel, sounds. Epic! Ayabang!
Oh.
Matapos namin lait-laitin, guys, mamaw.
Ayan, guys.
Mamaw isang tilapia, oh. Ay, mapait ito, tol. Papawala natin. Mapait to, mapait.
Ganyan yung nakawala sa akin eh.
Oh, guys, laki. Mapait ito, mapait.
Ganyan yung nakawala sa akin ah.
Mapait, guys. Yee! Tagal naghintay, kaya pala ayaw ng roho.
Sabi ko na sa inyo eh.
Oh, tama na yung pagyayabang, guys.
Yung kasama.
Yes! Bawi! Mamaw, oh. Ang huli ng halimaw, ang mamaw. Siyempre, ako rin. Tilapia na tayo, guys! Woohoo! Hindi, mas malapad yun sa'yo, guys. Ah, nakazoom lang yun sa akin. Tilapia na naman, guys. Tilapia ko. Tilapia na. Ay! Misingit na yung mga tilapia, guys. Buhay na naman ang dugo. Salot ba? Salot? Andiyan na tayo, salot.
Wala. Kasi salot.
Ayan, malaki. Ang pula. Sasabit, sasabit. Hindi, hindi kaya, kaya. Panalok, malaki. Panalok, Mel, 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 malaki. Mababali yung ano niya, bingwit. Ayan, pinwersa na. <laughs> Yes, sinasabi. Yes, sinasabi. O ano, naniwala na kayo, guys. Bye-bye.
Ay, yung laki.
Siyempre, mas malaki din to sa kakayaman to. Ayan. Nagsabay-sabay na naman, guys. Kabilaan, left and right, left and right. Dito muna tayo kay Utol kung gaano kalaki.
Ito na, liit lang.
Oh, yabang oh. Oh. Ayun, kay Mantoto, unang naaw na.
Malaki yung sa akin.
Ay, mas malaki tong kay Utol. Yabang naman na, pachil-chill lang oh. Pinagod-pagod muna oh. Salot? Ay, salok, bet. Ah, sige. Lalaki kasi ng gamit ni Utol oh. 6,000 series, kaya yayabang kung mag-angat lang ng pamingwit. Ay, roho ata. Ay, roho nga. Di siya tilapia, guys, roho. Nagsusuot na naman sa ilalim. Relax, kalma.
Kalma.
Kalma, kalma. Ay, nandito siya sa ilalim.
Panungkit.
Panungkit.
Kulit. Ang kulit. Mauunat taga kasi nito eh. Tama na, relax na. Ahon na kita.
Ano na, ano pa?
Pagod ka na. Balik ka na dito. Angler ah. Angler ah. Angler ah. <laughs> Ay, angler na tayo nga. Ang datingan. Angler ang datingan. Still roho pa rin ang bumaba na. Ayun, <laughs> sakto na unat sa gilid. <laughs> Unat. Guys, dun sa palang sa biranong ano. Panalot, panalot. Pulay-pulay oh. Namumula. Yung nakahuli, nangingitim. Nasabitan na niya lahat ng pamingwit. Ay, malaki to. Panalo ko yan.
Panalot, panalot. Panalot.
Malaki talaga. Pinawalan na lang kanina eh. Di angler ka dyan. Wag, wag mong pwersahin. Kaya mo na nakangat yung ulo. Nagtatatalon, no? Ang pupwersahin. Baka malaglag na naman yung ano.
Salok.
Eh.
Salok, salok.
Salot, salot.
Salot, salot.
Hindi na siya gagalaw kasi nakagulo na siya.
Yung pag-aangat kasi pagka inano mo siya. Interview po. <laughs> Yun. Parang nag-basketball lang.
Trip.
Bati sa asawa. Bati sa asawa.
Mahal.
Hindi ikaw nakahuli niya. Pinababati lang kita, guys. <laughs> Ayun po yung nakahuli. Siya po yung bumabati. Mas malakas si Emil kaysa sa huli.
Siyempre.
Ah, guys. Oh, batok pa lang. Oh, lapad na. Ay, hindi pala itong nakahuli pala itong kinukuna kayo. Matalon pa.
Talon pa, guys.
Salot, salot.
Common.
Kumon.
Burasi ba? Ay, burasi. Maganda yan, maganda yan. Masarap yan.
Ito.
Permis. Ayan, na masarap. Karpa, big karpa. Yan ang yan masarap sa kaldereta, manto. Karpa, guys. Woohoo!
Guys.
Laking karpa niya, no? Laki ng batok. Ay, hindi pala. Yung nakahuli pala yung malaki batok.
Ay, ba't ako?
Ha? Diba kanyan?
Big karpa.
Common.
O, bati uli. Hindi ikaw nakahuli, ha. Ikaw lang sumalok.
Hi. Mahal, dito kami. Marami na kaming huli.
<laughs> Ako lang kamo sumalok.
Ako lang sumalok.
<laughs> Okay guys, sulit na yung ating Huli no at sobra-sobra pat. Enjoy na enjoy talaga itong ating mga bisita from California. <laughs> The Baliches. Hello, at nagpakirap na sila kananay no, tsaka si Utol no. So kaming tatlo na lang naiiwan guys no. At papakap na rin kami at <laughs> di na namin mabuhat yung aming mga huli. Sobra-sobra na, puno yung ating lalagyan no. At maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta at pagsubaybay sa ating munting channel no. At kita-kita po tayo muli sa susunod pa po nating fishing adventure. Kuya To! At saka si Emil. Hanggang sa muli po. Paalam!